Aswang, alamat o kathang-isip? Sa isang tahimik na baryo sa Pilipinas, matagal nang naipapasa mula henerasyon sa henerasyon ang mga kwento tungkol sa aswang. Sabi ng matatanda, ito ay isang nilalang na gumagala sa gabi, may kakayahang magbagong anyo bilang hayop at sumisipsip ng dugo ng inosente. Para sa ilan, ang aswang ay isa lamang alamat, isang kwentong pantakot para pigilan ang mga bata sa paggala sa disoras ng gabi. Pero may iba naman na naniniwalang tunay ito't umiiral at may mga nagsasabing nakita na nila ito mismo. Isa sa matibay na naniniwala rito ay si Lola Marta, ang pinakamatandang babae sa baryo. Sabi niya, minsan na siyang hinarap ng isang aswang noong kanyang kabataan. Isang nakakatakot na nilalang na may pulang mata at malalim na pangil. Hanggang ngayon, naglalagay pa rin siya ng bawang sa kanyang bintana at nagsasabit ng bote ng asin sa kanyang pintuan. Mga lumang pamahiin na sinasabing panlaban sa aswang. Isang gabi, may grupo ng kabataan na gustong patunayan na kathang-isip lang ang aswang. Nagpasya silang pumasok sa kagubatan, dalang kanilang mga flashlights at cellphone. Tuwang-tuwa silang tinatawanan ng sarili nilang takot. Pagsapit ng hating gabi, biglang humangin ng malakas. Ang mga dahon ng puno'y tila bumubulong sa dilim. At saka nila narinig ang isang mababang nakakakikilabot na ungol. Napalitan ng takot ang kanilang halakhak. Isa sa kanila si Miguel. Itinapat ang kanyang flashlight sa pinagmumula ng ingay. Sa mahinang liwanag, isang baluktot na nilalang na may mahahabang kamay at kumikinang na pulang mata ang lumitaw mula sa dilim. Ang bibig nito'y dahan-dahang bumukas. Isiniwalat ang matatalim at may bahid dugong ngipin. Nagsigawan ang mga kabataan at dali-daling tumakbo pabalik sa baryo. Pawisan at takot na takot. Pagkarating sa bahay ni Lola Marta, hindi na sila makapagsalita ng maayos. Nakita namin ito, nanginginig na sabi ni Miguel. Totoo ang aswang. Tahimik lang na tumango si Lola Marta. Mahigpit na hawak ang kanyang rosaryo. Ngayon, naiintindihan niyo na. Mahina niyang bulong. Hindi tatagal ang isang alamat nang hindi ito may bahid ng katotohanan.
Kaya, ang aswang nga ba ay isang kathang-isip lamang? O isa itong alamat na may tunay na pinagmulan? Depende na yan kung sino ang inyong tatanungin o kung nakita mo na ba itong nagtatago sa dilim.